Mga pogemon na yan! Mali! Ayaw! Tama! Ayaw! Ay, nating... Tama! Gonna, ay, Tama! Tama. Asa, Tama, baay. Baay. Tama! asa Daga! Tama! Malaki! Malaki! Tama! Ipis! Daga! Ano to? Ano Ano to? Bali bali bali! pali, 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 pali. pali Maya! Maya! Ano? Anong ipon ko? Tama mo eh! Ipon! Hindi <laughs> pala ipon to eh! Bipe! Mali! Sak! Kala ko hipon! Alam ko na alam mo, libre maging tanga pero ang masamadong balak mong waraw-warawin... Hipon! Shrimp! Kasabi <laughs> ah! na. mo na! Shrimp! <laughs> Tama masasabi mo! Sabi mo! Sabi! sabi ipon! Ah, ang pagkainitin mo? Hipon! <laughs> Ang ah, sabi niya, ibon. Oo. Oh, oh. Doon, nagkalituhan. Tapos, ano English ng hipon? Okay. i